Tayo po ay tumayo at magbigay galang sa mabuting balita.
Naparito si San Juan, saksi kay Jesus na ilaw upang ihanda ang bayan.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang si Herodes ang hari ng Judea, may isang saserdote na ang ngalay Zacarias, sa pangkat ni Abias, at mula rin sa lipi ni Aaron ang kanyang asawang si Elizabeth. Kapwa sila kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, namumuhay ng ayon sa mga utos at tuntunin mula sa Panginoon. Wala silang anak sapagkat baog si Elizabeth at sila'y matanda na. Ang pangkat ni Zacarias ang nanunungkulan noon at siya'y naglilingkod sa harapan ng Diyos bilang saserdote. Nang sila'y magsapalaran ayon sa kaugalian ng mga saserdote, siya ang nahirang na maghandog ng kamanyang. Kaya't pumasok siya sa templo ng Panginoon sa oras ng pagsusunog ng kamanyang. Samantalang nagkakatipon sa labas ang mga tao at nananalangin. Walang ano-ano'y napakita sa kanyang isang anghel ng Panginoon, nakatayo sa gawing kanan ng dambanang sunugan ng kamanyang.
Nagulat si Zacarias at sinidlan ng matinding takot nang makita ang anghel. Ngunit sinabi nito sa kanya, "Huwag kang matakot, Zacarias. Dininig ng Diyos ang panalangin mo. Kayo ni Elizabeth ay magkakaanak ng isang lalaki at Juan ang ipapangalan mo sa kanya. Ikaw ay matutuwa at magiging maligaya at marami ang magagalak sa kanyang pagsilang, sapagkat siya'y magiging dakila sa paningin ng Panginoon. Hindi siya iinom ng alak o anumang inumin na kalalasing. Sa sinapupunan pa lamang ng kanyang ina, napupuspos na siya ng Espiritu Santo. Marami sa mga anak ng Israel ang panunumbalikin niya sa kanilang Panginoong Diyos. Mauna siya sa Panginoon, taglay ang Espiritu at kapangyarihan ni Elias, upang pagkasunduin ang mga ama at ang mga anak, at panumbalikin sa daan ng matuwid ang mga suwain. Sa gayon, ipaghahanda niya ang, ng isang bayan ang Panginoon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sumainyo po nawa ang kapayapaan ng Panginoon, mga kapatid. Salamat po. Tayo po ay nasa ikaapat na gabi na po, ano po, na ating po paghahanda, Misa Nobena, sa karangalan po natin mga patron San Pedro at San Pablo. At sa gabi po na ito ay espesyal din dahil pinagdiriwang po natin si San Juan Bautista, Vigilia, no, the Vigil Mass of the Nativity of Saint John the Baptist. Ang inaalala po natin concretely ngayon at bukas ay ang kapanganakan ni San Juan Bautista. Kaya hindi lamang si San Pedro, hindi lamang San Pablo, kundi si San Juan Bautista. At sila po ay mapapang, siya po ay mapakinggan din na po natin hanggang bukas. Dahil nga po ito ay dakilang kapistahan. Kung mag-isipa po kayo bukas, no, sa araw mismo ng kapistahan, iba po yung mga pagbasa. Iba po yung ebanghelyo. Mapapakinggan po natin, no, yung mga panalangin, mga pagbasa. Ito po ay, may, dahil nga po, napakahalaga po ito. Kaya nga po ito ay dakilang kapistahan, solemnity, kasi napaka, no, importante po ng papel po na ginampanan po ni San Juan Bautista sa kwento po ng kasaysayan ng ating kaligtasan. Siya po ang tagapaghanda ng daraanan ng pagdating ng ating Panginoong Hesu Kristo. The forerunner who will prepare, no, yung kanyang misyon, yung, sa kanyang misyon, yung pagdating at daraanan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya po, Makita po natin na bakit napaka-special po sa gospel, di ba? Ito po'y pamilyar po sa atin pag po'y nagsisimbang gabi tayo. Napapakinggan ba ito ebanghelyo na ito? Paano ipinahayag si San Juan Bautista ipinanganak sa dalawang senior citizen, no? Sa Elizabeth, imposible na, no? Sa biologically, sila na nga kumbaga nasa perspektibo na na sila pinabayaan na ng Diyos kasi hindi nga sila nag-aanak. Pero sabi nga, walang imposible sa Diyos kasi mahalaga ang gagampanan ng batang ito na isisilang ni Elizabeth. Kasi nga po, kay Juan Bautista, makita po natin ang pagtutulay. Ang pagtutulay po ng lumang tipan at ng bagong tipan. Si San Juan Bautista, ang huling propeta sa lumang tipan, at tayo dadalhin niya para makita natin, ay, eto na, no, darating ang tagapagligtas. Kaya makita po natin, dito po sa Ebanghelyo, ano yung concretely na gagawin ni Juan Bautista, no? Sabi, sabi niya dito, yung panunumbalikin niya ang mga anak ng Israel, pagkakasundin niya ang mga, an- ang mga, ang mga anak, at panunumbalikin niya sa daan ang matuwid ang mga suwail. Kumbaga, para dum- sa pagdating ni Jesus, i-dispose niya yung mga tao. Kaya nga, si Juan Bautista, ano po yung gagawin niya? Magpapara, papangaral at magbibinyag. Kapangaral niya, darating ang tagapagligtas. Bibinyagan niya mga tao para sila ay magbalik loob. Magbalik loob para sa pagbabalik loob, sa kaya po paghingi ng tawad sa kanilang mga kasalanan, pagtutuwid ng buhay, pag-iwan sa malumang gawain. Ah, meron ng mga puso at mga buhay na handang sana tanggapin ang tagapagligtas. Kaya makita niyo po, ganun po kahalaga ang papel ni Juan Bautista. Kaya po ganito na po siya natin pinararangalan natin bilang pong simbahan. Makita po natin, paano natin isa-summarize po ano, ito pong buhay, gawain at papel po ni San Juan Bautista. Nasa tema po natin, tawa nga po sa tema, ano po, nung pagdating ko po ito, ay meron palang tema tayo po sa ikaapat na araw. Yung tema na ito, no, perfectly summarizes ano itong meron kay San Juan Bautista. Pag-aalay ng sarili bilang paglilingkod sa Diyos. Ito kasi mismong ginawa ni Juan Bautista, yung pag-aalay ng kanyang sarili. Hindi nga po nasa buhay ni Juan Bautista, di ba? Malinaw niyang sinabi na ang kanyang pagpapangaral, ang kanyang pagbibinyag, hindi para sa sarili niya. Nagsasabi, ikaw ba ang tagapagligtas? Ikaw ba ang Mesiyas? Sabi ng Bautista, hindi, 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 ano, fake news yan, hindi ako ang tagapagligtas. No? Ako nga ay hindi karapat dapat magkalag ng panyapak ng tagapagligtas. Diba? Doon sa Ebanghelyo San Juan, nung si Jesus, no, ay dumating at nakita siya ni Juan Bautista, no? Siya, tinuturo, tinuro niya sa kanyang mga alagad. Siya, siya tinuro niya. Sabihin po, si Juan Bautista, ang kanyang paglilingkod ay hindi makasarili. Kasi tingnan niyo, sa, si pagiging sikat ni Juan Bautista, sa madaming nakinig at sumunod sa kanya, pwede yung pakabig sa kanya. Akin, akin, ako, pwede yung angkinin. Pero, kung makita niyo po, ang kanya, pag-aalay. Malinaw sa kanya, ang buhay niya, pag-aalay. Ibinigay niya ang kanyang panahon, kanyang lakas, kakayahan bilang pag-aalay sa darating na tagapagligtas. Hindi makasarili, kundi pagbibigay ng sarili bilang paglilingkod. At ano po ang sukdulan nito? Na si Juan Bautista po, no, ay mag-aalay ng kanyang sariling buhay. Pupugot na siya ng ulo eh, no, ni Herodes. Kasi nga maninindigan siya, pero no, Herodes, no, wag mong eh, magigapit sa kapatid, sa asawa ng kapatid mo. Di ba? Maninindigan siya para sa tama, para sa matuwid, paglilingkod sa Diyos. At ito, mga kapatid, no, ang sukdulan nito, iaalay niya ang kanyang buhay bilang paglilingkod. Salita, gawa, at buhay, pag-aalay ng sarili bilang paglilingkod sa Diyos. Sumasalamin din po sa mga buhay na ating patron, San Pedro at San Pablo. Sumata po natin sila, yung dalawang apostol po na ito, natin po mga patron. Ito rin po ang kanila pong ginawa, no? Sila po mga makasalanan, sila po mga mahihina, sila po no marami pagkukulang. Pero nung sila ay tinawag ng Panginoon, tinawag sila ni Jesus, di ba? Kanyang mga alagad, kanyang mga apostol, dumating po sila sa pag-aalay ng kanilang sarili. Yung paglilingkod nila eh, di ba? Si Pedro, ilang beses nadapa, pero patuloy siyang tumatayo, no? Nanguna sa simbahan bilang pastol, no? Bilang leader. Binigay niya ang kanyang sarili bilang paglilingkod. San Pablo, sabi po, no? Katakot-takot na mga hirap, dating taga-usig, no? Pinakita ng Panginoon ang kanyang sarili, muli siya, si Kristo muling nabuhay, conversion na bago ng buhay. Marami siyang dinanas na katakot-takot na hirap. Pero sige lang, kasi yung pag-aalay na ito ay paglilingkod. Paglilingkod. Ano po ang sinapit nila? Parang si Juan Bautista.
Dumanak ang dugo. Si Pablo na pinugutan ng ulo tulad ni Juan Bautista, si Pedro na ipinako sa krus, pabaliktad. Juan Bautista, Pablo, Pedro. Nakita po natin sa kanila ang pag-aalay ng sarili bilang paglilingkod sa Diyos. Mga kapatid, ito po yung mahalagang hamon po sa atin. No? Ang mga banal po na ito, ano, sila po, sila, si Juan Bautista, ay sana hindi lamang po natin tinitingala, ay nananalangin, humingi ng tulong nila, kundi maging huwaran din po para po sa atin na ang pamantayan o mahalagang panuntunan ng paglilingkod ay ang pag-aalay ng sarili. Kasi po, pwede po tayo maglingkod eh. Pero sa paglilingkod, sa mga gawain natin, ito ba ay tunay na pag-aalay ng ating mga sarili? No? Kasi po, minsan, okay ako, magbibigay ako ng lakas ko, kakayahan ko, pero baka mamaya, ito ay nakasentro sa akin. No? Nakasentro na dapat ako'y parangalan, ako'y makita, ako ay ma-affirm, makakuha ko ng maraming likes, makakuha ko ng maraming views, ma- makakamot ang ginagawa ko, kailangan, uy, ako ay papurihan. Dapat ako ay makita. Ano? Pero ang tanong, kapatid, ang tanong, paano sa mga kabutihang ginagawa natin, walang, walang, walang magpapasalamat sa atin? O kaya, halimbawa po, walang makaalala sa atin, o magpaparangal, magpapangaral sa atin, o baka mamaya umabot pa tayo sa mga pagsubok at pag-uusig. Handa pa rin ba ako, kapatid? Handa ka rin ba? Handa pa rin ba tayo na maglingkod, maglaan ng panahon, maglaan ng lakas, maglaan ng makakayahan para sa paglilingkod sa Panginoon o sa paglilingkod para sa ating kapwa-tao? Ito yung mga kapatid na mahalagang tanong na iniiwan po sa atin. Pa, hanggang saan ang aking ibibigay kahit na hindi ako makita ng mundo. Pero alam ko, alam natin na ang Diyos ang siyang tunay na nakakita sa atin at siyang magpapala sa atin. Mga kapatid, ano po ang ating pong mga maibibigay para sa paglilingkod? Time, talents, treasure. No? At paano natin ito, mga bagay nito, ilalaan para po sa karangalan ng ating Panginoon. Nawa makita po natin ng halimbawa po ni Juan Bautista, ni San Pedro at ni San Pablo ay selflessness. Selflessness. Paglimot sa sarili o pagbibigay kahit na hindi na maparangalan laban sa selfishness, sa buhay na nakatuon lamang sa sarili. Sana po sa panalangin po ni Juan Bautista at ating mga patron San Pedro at San Pablo, dalhin po tayo sa tunay na diwa ng paglilingkod. Paglimot sa sarili, pag-aalay ng ating mga biyaya para sa ikararangal ng Panginoon at sa kabutihan ng bawat isa.